Sobrang durog na durog rin po ako. Sobrang sakit po sa puso.
Pumunta nga po ako doon sa press con ng Pandesal Forum ni Wilson Flores para doon sa mga Flowers for the Lolas, may ganung grupo.
Pandesal Forum. <laughs> Okay.
Tapos si Miss Teresita Angsi, di ba doon?
Okay.
Tapos yung lawyer si Attorney Virginia Suarez, siya yung lawyer ni Laude.
Oh, small. Oo.
Di ba?
<laughs>
Hindi, Laude, sorry, sorry.
Jennifer.
Jennifer Laude. <laughs> Jennifer Laude, di ba? Di ba Jennifer Laude yon yung bading na inano na pinatay ng American?
Oo, yun naman ta. Oo, yung pinatay. Yung pinatay. Oh, call her Ganda. Di ba yung siya yan?
Oo.
Oo.
Siya pala yung lawyer nun, siya napanalo niya yung kaso na yon.
Okay.
Yung lawyer na yon. Tapos may iba pa yung si...
Pinanalo niya pero escape. Di ba pina-escape ng former administration?
Oo, oo, si Congressman Arlene Brosas.
Ah, yes.
Oo, oo.
Makabayan Bloc.
At saka yung dalawang bida po sa Kasa po ng Pulang Araw, si Sanya Lopez bilang si Teresita Borromeo at saka itong si Sister Manuela. Sister Manuela, ginagampanan naman ni Ashley Ortega na comfort
Manuela, ha?
No.
women sila doon, comfort woman doon sila.
Ano yung tama sa puso ni Sanya Lopez dun sa mga comfort women?
Napag-usapan kasi doon sa mga, kasi more or less daw mga 200 na comfort women talaga noong panahon ng giyera.
Ilan doon ang buhay pa ngayon?
At 25.
Ay.
25 pa raw ang buhay. At ang sabi ni Attorney Suarez, sa Philippines daw ang pinakamarami pang nakakasurvive, yung buhay pa ng mga comfort women. Na-check daw nila sa Korea, isa na lang ang buhay na naiwan doon. May mga iba pang mga comfort women sa ibang ibang bansa eh, sa Korea, sa China, may mga ganon. So, na talagang hinalay sila ng mga Hapones, ng mga sundalo, mga Hapones. Dito sa ano sa atin, marami din talaga at yung iba daw ay edad 9 pa hanggang 14 years old, naging ni-rape na sila ng mga Hapones.
Oh my God. Oh my God.
So,
Sanya felt really for the comfort women.
sobra siyang ano kasi nakausap niya dalawang comfort women ang nakausap niya eh. Dalawang comfort woman doon ang nakausap niya. At talagang ano talaga lahat daw sila nag-iiyakan nung nagkikwento.
Sobrang, pasensya na po dahil nung nakausap ko po kasi sila, sobrang durog na durog rin po ako. Sobrang sakit po sa puso na marinig yung kwento nila. Dahil totoo po yung nangyari sa kanila. At hindi po biro.
Isa nga lang po sa mga tumatak sa akin doon, yung kwento po ni Lola Isang po ba yun? Ni Lola Narcisa. Sabi niya doon, kapag nakikita ko yung mga kabataan ngayon, masaya sila. Tapos kung siguro ako yung bata na yun ngayon, siguro ang saya-saya ko. So, doon pa lang po, doon ko na-realize, sobrang swerte pala ng henerasyon natin ngayon na hindi natin naranasan yung naranasan nila nung panahon ng Hapon. Napakapalad po talaga sobra natin. Kaya, sabi ko, nung ginawa ko po itong Teresita, dito po sa Pulang Araw, mas na-appreciate ko po at ginawa ko po inspirasyon yung mga nangyari po sa kanila para mas galingan at pagbutihan ko po at mabigyan ng kredibilidad yung pagganap ko po dito bilang si Teresita.
I wanna make it light kasi ayoko na rin umiyak. <laughs> Pero siguro gusto ko lang i-share yung brighter side na nangyayari ngayon. Siyempre, bilang pagganap ng isang comfort women, eh talagang mabigat. And when I found out na yun yung role na gagawin ko, eh nung una kinabahan talaga ako. Kasi magiging honest po ako, hindi pa ako masyadong aware sa lahat na nangyari sa mga comfort women. But then I'm really grateful na I did some research about it, na-meet ko yung mga lolas, and talagang I was heartbroken. Tama yung sinabi ni Ate Sanya, lahat kami nag-iiyakan sa room na yon. May mga kasama kaming press, kasama namin yung ibang creatives, pati sila naiyak, hindi lang kaming mga artistang gaganap ng role nila. So now that yung Pulang Araw ay pinapakita yung storya ng comfort women, and nakikita ko yung mga comments, mga feedbacks, mga reviews ng mga netizens natin. And they're aware of what's going on now. Ngayon lang nila nalalaman may ganito palang nangyari during World War II. And yun yung gusto namin iparating. Kasi nga bilang isa din ako sa mga taong hindi pa completely aware sa pinagdaanan nila. So now, I am happy na yung mga students siguro, nalalaman nila kung anong nangyayari. And I think it's about time na isalaysay namin yung storya ng mga comfort women para hindi ulit maulit yung nangyari noon at para mabigyan ng hustisya yung mga comfort women natin tulad ng mga pinaglalaban ng ating mga magagandang binibini dito, yung mga iba ay hindi pa nakakatanggap ng hustisya. And yun siguro yung pinakamasakit na pwedeng maramdaman nila. Kasi kami bilang mga comfort women, alam mo yung parang naranasan rin namin yung nangyari sa kanila. Yung mga eksenang mabibigat talaga na iniisip ko every after scene na grabe, nangyari talaga to, hindi lang pala to teleserye. So what more pa kaya yung, di ba, yung mga totoong Talagang pinagdaanan nila yun. So, masakit talaga sa puso. So now, I'm really happy na nagiging voice ang Pulang Araw. Nagiging aware ang mga kabataan natin ngayon sa mga nangyari. Hindi lang tungkol sa comfort women story, pero yung mga nangyari talaga nung gera, napakaraming Pilipinong nagsakripisyo at lumaban para sa freedom na ine-enjoy natin ngayon. So, maraming maraming salamat po ulit. And isa pong karangalan po talaga na maging parte ng ganitong campaign at maging parte ng isang historical series ng GMA. Salamat po.
Aral ito sa ating mga kabataan. Pinapaalala nito ang yung <laughs> madilim na kasaysayan ng ating ng ano. Pero kapag ganito, ibig din sabihin yung aral na yon, eh di nanaisin din ng ating kabataan na hindi na maulit. Diba? Yun yung problema. Kapag kinalimutan natin ang ating kasaysayan, mas malamang mauulit ito. Lalo na sa panahon ngayon na matindi, diba, ang giyera na nangyayari sa iba't ibang panig ng daigdig. Diba? Kahit sa ibang panig ng daigdig, tayo bilang Pilipino, hindi natin gugustuhin na magkaroon ng second generation of comfort women.
Grabe.
Ang inaano lang naman ito ng mga grupong ito, Flowers for at saka yung Malaya Lola, Flowers for the Lolas, may mga ganyan. I-recognize lang at sana i-push lang ng ating pamahalaan ang sa curriculum na malalaman lang ng mga kabataan itong mga part of history kasi sabi niya, bahagi ito ng history natin na hindi pinag-usapan sa ating history subject.
And part of history, no? Yeah. Tama naman.
So sana malaman lang ng mga kabataan ang hinihingi pa nila sa Japan, of course, sa bansang Japan, ng apology dito sa ginawa.
Tama naman. Hindi lang apology, I guess parang yung ginawa doon kina Joe Lamangan, may monetary compensation.
At saka yung may monetary. Pero sa pinag-uusapan niya eh, magkano ba? Magkano ba ang dangal?
Totoo.
Kasi hindi mo naman, hindi kayang tumbasan ng pera yung pinagdaanan nila nga, di ba?
O magkano ba ang dangal, <laughs> Jerry?
Oo.
Kasi na, ang dami na naging Japayuki, naging Japan-Japan, sagot sa kabuhayan.
Hindi, that's beside the point. Wala na nga yun. Ang atin lang, paano to?
Kaya parang hindi na makarelate.
Hindi talaga sila makarelate kasi hindi alam. Di ba? Hindi nila alam kasi hindi nga inaano ng gobyerno na matutunan ito sa ating paaralan,
Totoo naman. Totoo naman.
Ano nangyari dun sa estatwa ng Comfort Women?
yung ano na to. Ito pa nga, yung, di ba, pinilagay nila doon ang comfort women.
Totoo.
Sa Maynila.
Nilagay sa Roxas Boulevard na tinanggal, ninakaw.
Nino?
Kasi yung relasyon ng Japan at Pilipinas, kumbaga yung pagiging magkaibigan.
Hindi sinabi nila ninakaw. Yung Japan, oo, oo.
Ah, okay.
Tapos, nilipat sa Baclaran, ninakaw din.
Ah, ano ba yun?
So, nawala rin. So, yun nga, yun yung pagpapahalaga lang dito sa ating mga kababaihan.
I remember Marilou Diaz-Abaya did the Comfort Women.
Gagawa sana, hindi natuloy.
Ah, hindi ba natuloy, Lola Rosa?
Lola Rosa project niya.
Parang wala. Sana merong ganyan, no?
Meron si Celso Castillo.
May kung, kay, oo, comfort woman, si Sharmaine Arnaiz, doon yung bida, di ba?
Pero,
Rosanna Roces, kasi una niyang pelikula, di ba?
Oo, pero kasi parang iba ang dating nun, parang ginawang sexy movie
Ana Maceda pa siya noon.
<laughs> okay.
<laughs> Parang yung ano nung pelikula.
Oo,
Yun.
Uy,
Pang-lure ng mga
Pero kaya nga
meron na nga
tao.
thankful sila.
ice cream si Dennis Trillo.
Oo.
Comfort, hindi naman parang comfort gay yun ang sinasabi, di ba? Kasi babading naman doon si ano, di ba?
Oo.
Yeah.
Pero ito nga, nagpapasalamat sila sa GMA-7 sa Pulang Araw na nailabas ito kasi nung pinapanood nga nila, actually dun sa pinakita, may mga nagrereklamo ng mga rape scenes, di ba? Pero sabi nga ng mga matatanda, mas ano pa yun, mas tame pa yun kumpara sa mga pinagdaanan, which is true.
Nangyari yon. Mas grabe pa. Okay. Okay.
Ang sabi lang ni Attorney Suarez, sabi niya, pinag-usapan niya sa Senado, hindi raw naman, wala rin naman nangyari. Nakarating sa UN at nanalo sila.
Okay. Oh.
Yung pinaglalaban nila doon against Japan, nanalo sila sa UN. Pero bakit hindi ito na-recognize ng pamahalaan natin? Ng gobyerno natin?
Kasi siguro, yon ang mas pinapahalagahan yung
Kasi mas iniisip nila yung
Oo,
relationship with Japan.
relationship nila sa Japan.
diplomatic relationship.
And probably economic relationship, no?
Economic
Oo.
Oo.
relationship. Ako, naramdaman ko yon, yung nararamdaman ng mga nakikipaglaban niya, na bigyan lang sana ng halaga. Katulad din itong mga natitirang mga comfort women natin, mga lola ngayon. Pinakabata daw ngayon sa comfort woman na buhay pa, 93 years old.
Ah, pinakabata.
Meron pang 96 years old. Pinakabata na yun ngayon, sa ngayong panahon ngayon, sa nabuhay pa, sa 25 na naiwan.
Okay.
Katulad daw, may dinala, pag may mga nagkakasakit daw, nagpa-pass the hat daw sila, yung mga grupo na yon.
Ah, so wala silang subsidy mula sa gobyerno?
Para wala.
Wala.
Tapos dinala, sinabihan, may isa daw silang may sakit na comfort woman doon, na isang lola, may sakit nilapit nila. Ay, dalhin mo doon sa may clinic malapit sa Malacanang.
Ay, ano ba yun?
Ano ba yun? Ba't ganun? Ba't sana binigyan mo na lang? Kasi di nagbibigay tayo ng pagpahalaga sa ating mga veteranong sundalo. Di ba?
Totoo yan.
Mano ba naman itong mga naging biktima ng giyera na yun ay hindi man lang ninyo binigyan ng ganitong pagpapahalaga.
Ang sinasabi nga nila, yung halaga ng isang bansa, makikita mo how they take care of the older people. So, yun yun.
Exactly.
So,
Tapos, may dalawa pa nga naiwan daw yung bahay na pula na tinatawag na kung saan ay doon. Apat daw yun. Ginugol ko yung isa sa San Ildefonso, Bulacan.
okay.
Ay doon kasi nire-rape yung mga ano doon sa bahay na pula na yon.
Oh my God.
Ang may isa yata doon nagkikipagtalo pa sila kasi parang gusto ibenta. So ang nilalaban ng grupong ito na i-preserve sana para, 'di ba, sa Vietnam, nakikita natin yung sa isang museum yung mga pinagdadaanan doon ng mga Vietnamese.
Totoo. Totoo. Yung mga prisoners of war, yung mga ano ng war, meron subsidy sa kanila eh.
Correct, oo. Oo, at saka isa, 'di ba, pinapakita doon, pinaliwanag nila yung sa ilalim ng lupa, 'di ba, yung nagtatago sila nung panahon ng giyera rin.
Yeah.
So, yun lang naman din yung sana gawin man lang daw o kaya i-preserve ng National Historical, oo, ganyan na
Institute. Pero walang representation sa kanila. Kunyari, di ba ang daming party list ng iba't ibang sectors, walang championing the
hindi ko alam.
Eh, 25 na lang sila eh.
cause.
Oo nga. Pero maraming comfort.
Oo.
Mm.
Maraming elderly siguro, oo.
Hindi. Sabihin ba natin kahit isa na lang ang natira doon, siya na lang maaaring nagre-represent
Oh.
Ipaglaban pa rin.
nitong sa ating kasaysayan na hindi alam nga ng mga kabataan.
Mm.
Tapos, sabi ni Miss Teresita Ang See, tapos sabi niya, maglalagay kayo sa Pampanga ng monumento ng kamikaze. Sabi ganun, ginugol ko yung kamikaze.
Oo.
Ibig sabihin, banda na yung lumalabas doon <laughs> sa kamikaze.
<laughs> Pero iba na.
Para hindi alam ng mga kabataan ano itong mga
Pero tama.
Eh, kahit nga yung martial law, wala na rin 1970s, wala na sa
kamikaze na ito. Exactly. So, ano pa? So, ano?
Pero may museum pa naman yung martial law na hindi dapat alisin doon sa history.
diwa.
Dapat isama pa rin sa history. Comfort women.
Unti-unti na rin nakakalimutan ng mga kabataan ng EDSA Revolution, di ba?
Yung comfort women. That's true.
1980s.
86 lang yun.
That's true.
Hindi pa ano ng ibang mga huling mga sa Gen Z ngayon.
That's true.
Yun nga. Ano sa tingin mo?
That's why we keep repeating the same mistakes kasi hindi nga tayo nakaangkla dun sa history. So we should be learning from history. Kung di, pare-parehong pagkakamali pa rin yung mako-commit natin.
Kaya nga sinasabi nga nila, history repeats itself. Sabi niya, history repeats itself kasi dinideny niyo yung history.
Yun na nga. Kasi hindi natin alam. Tama yun. Tama naman yun.
Oo, yun yung sinasabi nila. Hindi naman namin sinilinaw na, hindi naman sinabing magalit kayo sa mga Hapones ngayon. Hindi naman sinabing mamuhi kayo sa Japan kasi lahat kami doon, ay gustong-gusto namin
Mm. Mhm.
Paborito mo ang Japan.
Ayan
ang Japan, sabi namin
Oo.
na.
doon. Sa press ko.
Nakailang Japan ka na this year?
Oo, sinabi nila doon,
Ayan na.
Oh.
bakit parang inggit po kayo? <laughs> Oh, so, sinabi nga namin doon sa press ko na, ay gusto namin talaga ang Japan, ang sarap ng pagkain. At saka ang mga tao doon, disiplinado.
Oo. Mababait.
Mababait ang mga tao. At kinikwento ni Sanya yung kanilang coach sa Japanese speaking doon, yung mga coach doon. Ang isa doon, isa sa mga artista, yung si Rio, yung cute siya na Hapon, yung si Rio.
Mm. Mhm.
Alam mo, nung binabasa doon yung script, tapos habang ongoing yung taping nila, nagugulat daw siya.
Iyak.
Sabi niya, hindi ko alam na ganito yung mga Japanese.
Galing, no?
Sabi niya, hindi rin daw niya na-realize na parang apologetic parang siya, parang hiyang-hiya daw siya sa mga ninuno nila na ganun sila noon.
Okay.